Ayan, may dumating tayong 7.8 kg na washing. Eureka brand siya na kulay red. Ayun, ipapagawa ng may-ari. Hindi ko lang sigurado kung saan ba galing to, pero sigurado akong marami na siyang pinagdaanan. Ayan nga, bubuksan. Ayan, so dito makikita natin na hindi na maganda yung gear case niya. Ganun din yung motor niya, pero ayun, galing na rin din sa may-ari na kahit papano, gawa na lang ng paraan tapos magamit nila ng kahit na ilang buwan lang. Ayun, kailangan natin palitan yung gear case dahil halatang halata naman na yung tubig galing sa itaas papunta na dun sa baba. Ayan, kung makikita nyo dun sa side ng case niya, indication yan na may tubig na tumatagas. Kaya kapag halimbawa ganun na yung nakita nyo, siguraduhin na lang na palitan dapat yung gear case para hindi na masira yung motor. Ayun, swerte lang dahil hindi pa na-splice to, pero kung sakali mang may crack na yung wire o kaya may bakbak na siya, eh posible makuryente. Ayan, dito naman, ayan, nag-decide na tayo nakalasin yung ano, tinanggal na namin yung pan belt. Tapos ayan. Ayan, napansin din kasi namin dito yung mga screw na tinatanggal namin. Ayan, nakalagay na dito ay black screw, which is na hindi na siya original na screw. Palagay ko marami na rin sumubok na gumawa dito, kaso palagay ko lang parati nilang ginagawa ng paraan na sa totoo lang mali. Kailangan po talaga natin palitan kung sakaling sira yung gear case. Hindi po natin mamamagic yan o kaya hindi natin siya pwedeng gawa ng paraan. Ayan. Okay. Baklas na. Ayan. Okay. Ayan nga pa. Ayan, dito sa Eureka na single tub, madalas talaga siyang masira. Lalo na yung mga model na tulad na ganito. Ayan, ganyan talaga yung nasira, yung direct siya na wala siyang gear dun sa loob. Ayan, kung mapapansin nyo po dito, naputol na yung nut na pagkakalasan sana natin ng pulley. Pero dahil ayaw pa rin papalit na nga rin ng may-ari dahil wala siyang pera, pwede pa naman siya. Kaya, ayun, pwede pa naman pagtiyagaan.
Ayan, yung markings po na yan, yun yung tubig na galing dun sa itaas na dumaan dun sa pulley tsaka dun sa fan belt. Ayun, yun na rin yung nagiging cause kaya minsan dumudulas yung fan belt. Ayun guys, kung mapapansin nyo, wala na yung pulley na konektado sa gearbox natin dahil pinalambot namin and then tinanggal namin. Hindi namin naisip na kuhanan siya ng video kaya ayun. Ayan, kung makikita nyo po dun sa gear case natin, talagang wala na. Umuuga na siya. So ayun, kailangan na natin maghanap ng ipapalit na gearbox so gear case na eksaktong meron din pala kami. Ayan. Okay. Okay, ikabit na natin. Ayan, kung sakaling magkakabit kayo ng gear case, hindi basta-bastang ikabit nyo lang. Kailangan muna natin punasan yung dumi o yung mga bato na sumingit dun sa itaas ng pinagtanggalan ng gear case. Dahil may posibilidad po kasi na posibleng dumaan dun yung tubig. Ayan, kailangan po natin siyang punasan. Okay. Kung papansinin niyo po, may mga butas na extra sila dyan. Ang gamit po niyan, kapag halimbawang nasira na yung thread ng sa kabilang ano, meron pa po tayo siyang option na pwedeng paggamitan. Ayan, kailangan po natin siyang higpitan. Ganon din po sa paghihigpit. Kung hihigpitan po natin siya, hindi masyadong mahigpit, hindi rin po siya masyadong maluwag. Kapag mahigpit po kasi, posibleng yung pulley niya makakaapekto dun sa pag-ikot dahil nga magwiwiggle kasi hindi na po pantay yung pagkakabit natin. Ayun, kapag naman po masyadong maluwag, may posibilidad po na tumagas yung tubig dun sa pagitan ng case tsaka gear case. Ay.
Ayun. Tapos na. Ayun po, kung makakabit po natin yung gear case, pwede po natin siyang lagyan ng grasa para at least kahit paano makatulong din siya na lumambot yung ikakabit nating ano. Isa pa doon, kapag halimbawang medyo luma na yung mga tornilyo, posibleng malilimitahan niya rin yung pagkalusaw o pagkakalawang ng screws o nut. Ayan, kakabit na natin. Lagyan pa rin siya natin para at least kahit papaano hindi sila malusaw. O kaya kapag kung sakali mo magkakalik ulit siya, posibleng hindi rin malilimitahan niya rin yung daloy ng tubig papuntang ibaba dahil may grasa. Pero hindi marerekomenda ng ganun yan kasi mas kapag halimbawa may leak, mas maganda pong palitan na po natin siya ng gearbox o gear case. Ayan, higpitan lang po natin. Ayan, medyo loose thread na rin yung nut niya kaya medyo mahirap. Wala kasing nabibili kasing nut na ganito. Kung may mahanap man tayo, meron pagkakaiba. Hindi ko alam, baka siguro fine thread siguro yung nabibili dun sa hardware. Kaya, ayun, hindi siya umuubra. Ayan, so ito yung tinutukoy ko na motor pulley. Tapos ayun yung nut dyan po, yung nut na naputol dahil nga posibleng nangalawang na tapos pinipilit pa nilang tanggalin. Di siguro nila napalambot. Ayun, ikabit na natin. Medyo maingay lang dito guys dahil tabi 3 meters lang yung layo namin dun sa National Road. Kaya ayun, medyo maingay yung sakyan. Ayun. Naipit yung wire. Okay.
So, ayun, tapos na po tayo. Kaso ayun, sira pa rin yung plug, so kailangan po natin palitan. Kasama na rin yung cord, kaya tatanggalin lang natin yung cord. Pagtanggal po ng cord, kailangan natin ipihit yung mismong plug para at least matanggal siya ng buo. And then, ayun, kung magtatanggal o magpapalit po tayo ng plug with cord, kailangan po natin siyang palitan dun po mismo dun sa dulo ng splicing area. Hindi po siya pwede dun sa labas dahil unang-una unsafe yun, posibleng kapag nagko-corrosion, makuryente yung may-ari. Isa pa dun, medyo hindi siya kaaya-ayang tignan. Tapos mas magandang mag-i-splice tayo dun sa mismong splicing na area siya para at least konti lang yung naka-splice na wire. Kasi may tendency pa rin na tataas yung resistance mo kapag halimbawa mas marami kang termination. Dun sa ibang video natin sa susunod, posibleng explain ko na lang kung paano yung nangyari. Ayan, dahil hindi na siya compatible yung ano natin, ayan, <laughs> dahil Pinoy tayo, kailangan na lang natin siyang gawan ng paraan. So ito na lang yung naisip kong paraan dahil marami naman siyang mga takip ng mineral water, kaya siya na lang yung naisip kong maging stopper para at least hindi mahila yung wire na nasa loob, dahilan na para mag short circuit. Ayan, yan yung ginawa.
Okay, may stopper na tayo. So ayun. Sa splicing na lang naman to, sa tingin ko alam nyo na, kaya ayun, pwede na natin i-fast forward. Ayun po, kung sakali naman na tapos na tayo mag-splice, wag na lang po kakalimutan na lagyan natin ng cover o plastic yung mga splicing area natin para at least mas safety. Tapos cable tie. Ayun, tapos ilagay na lang natin dun sa part na medyo secured dun sa likod ng ano. Meron kasing holder dyan sa likod ng pinag-i-splicean ko. Kaya mas magandang dun na lang siya ilagay. Iti-tape ko lang ito para at least maganda pa rin siyang tignan kahit na nagawa. Hindi yung pangit siyang tignan. Ayan. Meron po ditong holder dun sa likod ng cover. So ayan. Ilalagay ko lang siya. Okay. So ayan. Ready na yung plug natin. Yung plug pala na nilagay namin, second hand lang siya kasi nakiusap ulit yung customer na wala daw siyang pera, kaya naintindihan naman namin. Safety naman din yung plug na ilalagay namin dahil nga galing din sa ibang washing. So yung tetestingin na natin. Ayun. Oh, ayun.
Ayan, umiikot na siya. Tapos, ayun. Medyo maganda naman siya. Hindi siya katulad ng... So, ayun, nalinis na natin yung unit at kailangan na lang natin siyang i-testing. <laughs> Sobrang daming pinagdaanan na naglinis dito kasi masyado siyang marumi sa totoo lang. Kaya yung duda ko, galing talaga siya ng junk shop. So ayun, umaandar na siya, tapos functional na lahat, pati yung sa drain niya dun sa loob, nilinis na namin. So kung sakaling may tanong kayo about dun sa unit na to, comment down below lang po. Dun sa susunod siguro namin video, baka dun na lang siguro yung susunod na pagtalakay dun sa drain. Ayun. Ayan ba, medyo okay naman siya, tapos wala siyang tulo galing dun sa tubig sa itaas. Kaya, so ayun guys, maiko-consider natin na okay na. Yung motor, medyo wala na tayong magagawa dun kasi hindi naman kasi masyadong willing yung customer na gumastos kasi wala daw siyang pera. Pero inassure naman namin na maganda po yung quality ng gawa at walang magiging problema. Kaya nagkasundo na kami, kaya okay. Salamat po sa panonood. Ako po si Bon at parati nag-iiwan sa inyo ng mag-ingat po tayo parati.